Ayun o, ayun o. Taba yan o.
Shout out sa mga basher, maimbita na kayo sa tilapia.
Palaki ko. Ayun o. Patingin, patingin. Oh, ayun o. Oh. Oh. Ayan, good morning sa inyo mga ka-frog and fish. Today's episode, nandito tayo ulit bumalik tayo ngayon dito sa Darangan, Binangonan, Rizal. And today's episode guys, tayo mag-titilapia fishing. Yesterday galing tayo sa Taal Lake at nakakita tayo ng mga lumot doon. Kaya ang ginawa natin ay kumuha tayo. Ayan, tapos nagdala tayo rito. Dahil sabi ng mga tropa, eh, ang tilapia rito ay kumakagat sa lumot. At ayun nga, wala rin naman tayong pain na BSF ngayon, wala tayong supply. Kaya ayun, napagdesisyonan ko na magdala nga ng ano rito, ng lumot galing Taal, tapos dito natin gagamitin. So nandun na si Mark tsaka si Riding Thunders, nandun. At pusunod din yung mga tropa rito. So tara, samahan nyo kami ngayong araw na ito na manghuli ng tilapia gamit ang lumot. Sana ipagpalain tayo ni Lord at basbasan tayo ngayong araw na ito. Tara! Yan guys, so nakikita nyo yung mga kangkungan na yan. Dito maganda magdalag. Actually, nagdalag na tayo dito before. Pero isa lang nadali natin. Nilulusong natin yan dati. Yan, pero ngayon mataas ang tubig at mas gumanda yung mga kangkungan dito. Ang maganda rito guys sa top water. Yan, pang mandadalag ka. Ayan oh. Yan, kita nyo, ang daming bahay isda oh, sa gilid lang. At nga pala, itong daanan na ito guys, ang alam ko dito, iduduktong din to sa C6. Kung di ako nagkakamali, dahil ang project ng gobyerno ay papalibutan tong Laguna Lake. Dahil para nga ma-accommodate yung dami ng sasakyan, no? Imbis na doon sa bayan dadaan, dito na mamamaybay na rito sa Laguna Bay. Ayan, hanggang doon. Dahil doon sa bayan natin sa Taguig, eh meron ng C6. So ito mga to ipagduduktong-duktungin balang araw. Para nga yun, mabawas-bawasan yung traffic. Ayan, so samahan nyo ako. Tara, mag-ayos na tayo rito. Dito tayo nagpark ng motor. At ayun, maluwag naman dito, pumapayag naman yung mga ano, mga construction worker na magpapasok. Basta ingat lang kayo pagka dumadaan yung mga bako, tsaka yung mga, siyempre, mga ano nila, mga truck nila. O, dito lang kayo magpa-park sa pinakadulo. Ayan, dito safe na rito. Ayan. So tapos maglalakad pa tayo hanggang doon sa dulo. Andun yung magandang spot. So tara, mag-ayos muna ako. Tara.
Tignan natin itong gamit. Lakad tayo. Yeah. Yun. Yung mga nagkakungkong na rito. Tingnan natin kung saan tayo makakadaan. Mas madali. Siguro dito sa pader na lang. Mas mabilis pa. Gilid. Ayan, ganda ng spot to. Ganda rito guys pag nagawa ito. Magandang fishing spot talaga. Yeah. Malayo-layo pa palang lakaran to. So, mamaya na lang siguro guys. At malayo-layo palang lakaran to. Mahirapan tayo magdala ng GoPro natin. Ayan guys. Hello. Nandito na tayo ngayon sa spot. Kaya lang problema pagdating natin, putol na. <laughs> May ginagawang tulay dito yata maliit. Tapos, akala ko ito yung daan. Kaya dadaan dyan na yun, pabulusok. Pala doon pa sa dulo, sa kabila. Tapos, pagbaba nun, ito, lakad na kayo papunta rito. Ngayon, papunta na doon. Eh, sa kabila yung karugtong, sa may grand span yan eh. Pero putol pa, pero pagduduktungin to. Ayun, may mga anglers na ron. No? Meron na. O, tara, bababa muna tayo. <clears throat> Lumot. Liit lang.
Ganda ng kubit eh.
Guard, guard.
Grabe ah. Ang matindi pagkabayabas nun. Dali lang.
Oo.
It's
Siguro.
Ayun, lumipat, lumipat.
<laughs>
Oo. Nag-a-appear lang kami. Dami, ang bigat mo. Wala. Nag-appear kami ng sili.
Yan, lalaban eh.
Kakauto rin.
Sinimaw yan, eh, sinimaw.
Nakakauto rin. Ayan, lumot.
Sabi tayo, kuya. <laughs> You know?
Nawala tuloy yung kibit.
<laughs>
Ayan, sasabi-sabi tayo dyan, may huli to.
Ayan, nandiyan na. Sige lang, malayo ako.
Malayo pa.
Si Kuya Mark yan.
Hawakan mo nga sa betlog, kaliwa.
<laughs>
Ah.
Yung may buhok.
Ah? Wala mong betlog? Yun lang.
Hindi yun nakasta.
Nakakapon.
Ay, nakasta, nakapon.
Yuhu.
Yung mga cottage-cottage doon.
Hindi na pumapayag. Halika dito, Kuya Mark. Bato mo.
Ayan ang in.
Uy.
Oh, to. Tangina.
Kakatanggal lang. <laughs> Oy, hindi ko kasalanan yan. Pahila, hila. Sige, sige. Hila, hila. Hindi ko kasalanan yan.
Malas mo naman, Kuya Bernard. <laughs>
<laughs> Dahil lang, mabilis na to. Ako mag-ayos yan.
Ay, lighter. Lighter.
<laughs> Wait lang, wait lang. Mabilis lang to.
Oh, sa pagkapuhol.
<laughs> Dali, dali, mabilis. Mabilis lang to.
Skagi.
Dali, no? Ala ka, tay. Sumabit, tay.
Taw-taw.
Sumabit pala rito. Ayan. Di, okay lang yan.
Dalawa, oh.
Uba.
Huwag kayo
Agawan, no.
Yan, oh.
mag-away. Pas kaya nga.
Oh. Isa-isa lang, lahat aangat.
Ay, malaki yung isa, yung isa maliit pa.
Huwag mag-away, lahat aangat.
Lahat
Parang mga ano na to, apat na kilo.
Mag ano nga yan, oh. Mag-ama. Kailangan lang umangat ang ating buhay, eh, tay.
Salamat, pagod na.
Teka lang. Kwento ko ba na buhay ko gusto mo? Wala.
Yes.
Sabi pala buhay niya dito.
Ali. Lumot. Ano natin huli, oh. Ayan.
Ano yung maliliit eh?
Umangin na eh.
Nangihigit na sila oh. Oh. Ayun oh. Yes oh. Yes. Ale. Boss Neil, saan yung kagat na malalaki doon? Saan ang kagat na malalaki?
Floater ni Berla, meron na yan. Floater ko na yan.
Ah. So, kailangan ko na pala mag-ready. Ayun oh.
Tanghali na ako, pala, di ba?
Ba.
Yun, oh, ang ganda niyan.
Every day. Yes. Ale. Arko. Musok pa. Ayun. Hello guys, ayan. Update na rin din tayo, tsaka magpapaalam na agad tayo <laughs> kasi 1% na lang agad yung battery natin. Hindi tayo nakapag-charge. So ito, pakita lang natin yung huli natin. Tarik ko. Ayan oh. Yung mga huli namin. Nila pala. Ayun oh. Patingin, patingin.
Oh.
Ayun oh. Oh, dami. Higa, higa mo. Ayun oh. Jug.
Huli ko lahat. Ah, bigat.
Ayan oh.
Huli ko lahat yan.
Ayan, huli niya raw lahat. Ayan. Ayan. Ito seryoso. <laughs> Ayan. So ayan.
Guys, si Philip, ibas nyo ha.
Ah, ibas nyo si Philip. Ay, sorry. So ayan, hanggang dun. Ayan si Jay oh.
Hate ko, hate ano.
Ayan oh. Doble. Yes. Nakuhanan pa ng video. Ayan oh. <laughs> May laman na pala to. Tingnan mo, dalawa pa, Eugene. Tingnan mo sa mukha mo, Eugene.
Uy, dalawa. Laki ng isa, oh.
Tama yung pagka ito eh.
<laughs> Then, nagpa-fly ako eh. Naka-fly to eh. Naka-fly nga to. Oh, yan oh, naka-fly.
Ay, Kuya Win! Kuya Win! Kuya Win!
Ayan guys, oh. Oh, sayang di naka-on yung video. Laki oh. Eh.
Lupit ng api yun ah.
Thank you, thank you. Ayun oh, buti sa nabita sa buntot. Oo nga eh.
Malamala no.
Wala na. <laughs>
Diyan na sila.
Ayan guys. Sayang di na kita yun oh. Lunon. Laki oh. <laughs> Laki oh.
Ayaw na natin yan.
Ha? Ano, oh. Iyaw mo. Iyaw. Oh.
Dami na to. Dali mo na yan.
Ah, sige. Ayun, lunon.
Ayun o, ayun o.
Ayun oh.
May magmamay na.
<laughs> Great. Ayan oh. Ayan ang huli oh. Oh, nagpa-party-party na
Uy!
Wala nang malaki. Nasaan
rito.
Ayun o!
yung nahuli kong malaki?
Ayan. Kinilo is ano eh, 13 kilos.
Nasaan yung plapla ko, gago?
Ayan oh.
Nakidnap!
Tapos iba pa yung nasa cooler natin, mamaya papakita natin. Andun na eh, nakaligpit na tayo sa ano eh.
Nakidnap yung malaki mo ah.
Mauuna na tayo lumarga eh. May huli oh.
Wala dito sa akin.
Yun na yata yun. Yun na yun nasa lalagyan eh, no?
Ayos.
Malaki.
Ayan guys. Oh. Yung huli natin, ito yung gamit natin, lumot. Tapos yan, no. Yan, ang huli natin ulit. Mababas na naman tayo niyan at humuli tayo ng marami ulit. Yan, syempre ibibigay natin yan. Relax lang kayo guys. <laughs> Ayan. Ito nga, nakahuli pa tayo ng ano. Malaki-laki yun, no. Lapla, nakadali tayo isa. Tapos yan, magagandang size na. Ayan. So, ayan. Hanggang dito na lang tayo guys. Maraming salamat po. Bye-bye!